Naririnig mo ba? Hindi mula sa labas. Sa loob. Kung saan lahat ay nasusunog pero walang nakakakita ng usok. Akala mo'y katahimikan yon. Pero iyon pala'y hawla. Bawat segundo ng katahimikan ito, parang tinik sa ilalim ng kuko ng kaluluwa. Natuto kang magsalita ng walang tunog. Gumalaw ng walang bakas. Mabuhay ng hindi humihinga. Dahil minsan, hindi ka narinig at ikaw ay natahimik. Sa simula, hindi agad. Pinili mo lang ang mga salita. Pinipigilan ang emosyon. Nilulunok ang sama ng loob. Sinabi mo sa sarili, kaya ko to, sinabi mo sa sarili, hindi pa ngayon. Sinabi mo sa sarili, hindi nila maintindihan. At ikaw ay nanahimik. Nang ipagkanulo ka, ikaw ay nanahimik. Nang baliwalain ka, ikaw ay nanahimik. Nang gustong sumigaw, lalo kang nanahimik. Natuto kang itago ang sakit na parang bihasa. Sobrang sanay na pati ikaw ay hindi na ito napapansin. Ngunit ang sakit na ikaw ay tinatago, hindi namamatay. Ito'y lumalalim. Nagdidilim. Nagiging mas mapilit. Naghuhugot ito ng lakas. Naghihintay ng tamang pagkakataon. At dumating na ang pagkakataon na iyon. Nararamdaman mo ba na lahat sa loob ay nanginginig? Parang ang iyong dibdib ay pader sa likod ng kung saan may sumusuntok ng kamao. Hindi ito takot. Hindi ito gulat. Ito'y pagbabalik ng bagay na iyong ibinaon ng buhay. Ng bagay na sobrang tagal nang naghihintay. Ng bagay na tinawag mong katahimikan, ngunit palaging sigaw pala. Walang karapatan itong lumabas noon. Ngunit ngayon, hindi na ito nagtatanong. Hindi mo agad maintindihan kung ano ang nangyayari. Maiinis ka sa maliliit na bagay. Mapapagod ka sa mga pag-uusap. Magigising ka na may sakit sa dibdib, hindi alam kung bakit. Iiwas ka sa mga salamin. Magsisinungaling ka na ayos lang ang lahat. Tatango ka, kahit sa loob ay sumisigaw kang tama nine. Matatakot ka sa alon na ito. Ngunit ito'y darating pa rin. Naranasan mo na bang mabulunan sa mga salitang hindi mo nasabi? Naranasan mo na bang magsisi hindi dahil sa ginawa kundi sa ikinasode? Sa pariralang puso't kaluluwa mong nagrapat ng buhay. Sa hindi na hindi mo nasabi. Sa pagod na ako na naiwan sa loob, nakapumpol, parang bato, parang sumpa. Naranasan mo na bang maramdaman na ang katahimikan ay nagiging pabigat? Hindi lang simpleng katahimikan, kundi kadena. Nasanayan mo na ito. Inisip mo pa nga na ito ay isang kagalingan. Lakas, manahimik. Lakas, huwag magreklamo. Lakas, itago lahat sa loob. Ngunit ngayon naintindihan mo. Hindi ito lakas. Ito ay isang sugat. At ngayon ito ay bukas na. Ang unang nararamdaman mo ay kalituhan. Hindi mo alam kung ano ang nangyayari sa'yo. Bakit lumuluha ka ng walang dahilan? Bakit nanginginig ang boses mo sa karaniwang usapan?
Nararamdaman mo ang alon na umaangat sa dibdib mo. Hindi galit. Hindi sakit. Hindi takot. Lahat ay magkasama. Parang may hukbo ng mga sigaw sa loob na itinagong taon. At hindi na nila sinusunod ka. Hindi mo na sila kayang kontrolin. Hindi mo na rin nais. Ang katahimikan ay naging kulungan. At ngayon ito ay naging pag-aalsa. Ayaw mo na magkunwari na okay lang lahat. Hindi mo na kayang marinig ang magpakatatag ka. Hindi mo kailangang maging komportable para sa iba. Hindi mo kailangang manahimik. Hindi mo kailangang maging malakas. Napakatagal na nagkakanulo ka ng sarili mo para sa kaginhawaan ng iba. Napakatagal na binigyan mo ang iba ng karapatang ipaliwanag ang iyong sakit, kahit hindi nila alam na sinunog ka nito sa loob. Hindi mo na kailangang magtago. May karapatan kang magsalita. At sa una ay nakakatakot. Babasag ang boses. Magugulo ang isip. Magugulat ang mga tao. Ano nangyari sa'yo? Iba ka noon. Nagiging kakaiba ka. Ngunit hindi ikaw ang nagbago. Tumigil ka lamang sa pagtatago. Pinayagan mo ang sarili mong marinig. Pinayagan mo ang sarili mong pakinggan kahit nanginginig ang boses. Kahit walang tao sa paligid. Kahit lahat ay tumalikod sa'yo. Kahit masakit ulit. Hindi mo na pipiliin ang katahimikan bilang kaligtasan. Pinipili mo ang katotohanan. Alam mo na na ang katahimikan ay hindi nagliligtas. Iniurong lang nito ang pagsabog. At ngayon, hindi ka na natatakot. Pagod ka na. Naupos ka na. Nakarating ka na sa dulo at naunawaan mo, hindi na pwedeng ganito. Ikaw ay magsasalita. O tuluyan mong mawawala ang sarili mo. At pinipili mong mabuhay. Pinipili mong sumigaw. Ang katahimikan dati ang iyong kalasag. Ngayon, ito ay iyong tropeo. Tumawid ka sa impyerno nang hindi nagsasabi ng kahit na ano. Nilampasan mo ang pagtataksil na naktikom ang bibig. Nilampasan mo ang pag-iisa na pinipigilan ang sarili mong magsalita. Ngunit ngayon pinipili mong ibang landas. Magsalita kahit nanginginig ang boses. Umiyak kahit may humusga. Aminin ang sakit kahit walang makakaintindi. Dahil nariyan ang tunay na lakas. Totoo. Naging buhay ka na. Hindi ka na tahimik tulad ng dati. Isa ka nang natututo magsalita. Una, sa iyong sarili. Pangalawa, sa mundo. Pangatlo, sa mga nagturo sa iyo na tumahimik noon. Sinasabi mo, ako noon. Ako ngayon.
Ako'y nakadarama. Hindi ka natatakot maging marupok. Dahil sa ganitong paraan lamang darating ang tunay na kalayaan. Kapag ang sigaw ay hindi kahinaan, kundi pagpapalaya. Dati sugat ka. Ngayon, ikaw ay tinig. Dati katahimikan ka. Ngayon, ikaw ay alingawngaw. Dati takot ka. Ngayon, ikaw ay pagpili. At kung may magsasabing ikaw ay masyadong sensitibo. Kung may magsasabing ikaw ay sumusobra. Kung may magsasabing mas mabuti ka noon. Pabayaan mo silang magsalita. Alam mo ang katotohanan. Alam mo kung gaano karaming sakit ang naroroon sa likod ng tinig na ito. Alam mo kung ilang taon mong pinasan ang bigat ng patay na hangin na ito. Ngayon, ikaw ay humihinga. Ngayon, ikaw ay tumutunog. Ngayon, ikaw ay nabubuhay. Nilampasan mo na ang punto ng walang balikan. Hindi ka na magiging maginhawa muli. Hindi mo kayang manahimik muli kapag ang kaluluwa mo ay gustong lumabas. At salamat sa Diyos. Dahil karapat-dapat kang marinig. Karapat-dapat kang magsalita. Karapat-dapat kang maging ikaw, walang filter, walang maskara, walang kompromiso. Nagsimula ka na. At wala nang balikan. Nilampasan mo na ang dilim. Ngayon, magsalita ka. Kahit mahina ang tinig. Kahit magulo ang mga salita. Kahit bumalik ang sakit. Dahil hindi ito basta tunog lamang. Ito ay pagbabalik sa sarili. Hindi ka na anino. Hindi ka na background. Hindi ka na katahimikan. Ikaw ay tinig. Ikaw ay sigaw. Ikaw ay buhay. At kung nararamdaman mo ito, kung may gumagalaw, naglalagabog, tumutunog sa loob mo, magkomento, nararamdaman ko ito. Ikaw ay tinig. Ngunit upang magsalita, kailangan mong bumalik doon kung saan pinatahimik ka nila. Doon kung saan una mong naramdaman, ang iyong mga salita hindi kailangan. Ang iyong sakit hindi maginhawa. Ang iyong katotohanan mapanganib. Kailangan mong balikan ang sandali na matagal mo nang tinatakasan. Hindi upang manatili, kundi upang mabawi ang iyong kapangyarihan. Naalala mo ba kung saan ito nagsimula? Huwag pilitin na agad sagutin. Hindi ito nasa isipan. Nasa katawan ito. Naalala mo ba kung paano mo sinubukang ipaliwanag ang iyong sarili noong una? Paano ka kumapit sa bawat, siguro, hindi lang nila naintindihan? Paano ka umasa na kung ikaw ay magiging mas tahimik, mas malambot, mas mabait, ikaw ay tatanggapin? Pinagtaksilan mo ang iyong sarili ng may paggalang. Binura mo ang iyong sarili ng may paggalang. Nawala ka na may ngiti sa iyong mukha. At ito ay hindi masyadong kita. Ngunit naalala mo ba kung kailan mo unang nais sumigaw at hindi kaya? Siguro ito ay sa bahay, kung saan hindi sila nakikinig. Paaralan, kung saan sila may tawa. Relasyon, kung saan sila nagmanipula. Lugar, kung saan mo naintindihan, ang magsalita, mapanganib.
Ikaw ay nagsalita, ikaw ay kinutya. Ikaw ay nagbukas, ikaw ay tinanggihan. Ikaw ay nagpakita ng kahinaan, ikaw ay ginamit. Nilagay mo sa isip, huwag maging ikaw. Naintindihan mo, nais mong mabuhay, manahimik. At pinili mo ang pananahimik bilang kalasag. Ngunit ang kalasag ay naging kabaong. Iniisip mo na ikaw ay gumaling na. Iniisip mo na ito ay tapos na. Iniisip mo na ito ay nanatili sa nakaraan. Ngunit sa bawat pagkakataon na nilulunok mo ang mga salita, sa bawat pagkakataon na nagpapanggap na okay lang ang lahat, sa bawat pagkakataon na ngumiti ka habang sa loob ay namamatay, ito ay bumabalik. Hindi bilang alaala, kundi bilang katotohanan. Hindi mo lang iniisip ang sakit. Ikaw ay nabubuhay sa sakit. Paulit-ulit. Natuto kang maging imabuting. Mahinahon. Magalang. Tahimik. Naging ikaw ang taong maginhawang kasama. Ngunit hindi ikaw. At ngayon ayaw ng iyong kaluluwa na magkaisa pa. Hindi mo na nais maging maskara. Hindi mo na kayang maging anino. Hindi ka na handang maging ligtas para sa mga nagdulot ng sakit. Napapansin mo ba? Pagod na ang iyong katawan sa pagpipigil. Palaging masikip ang balikat mo. Ngipin mo ay laging nangangarag. Ang puso mo ay pumipintig na parang nais makawala. Nabubuhay ka sa kondisyon ng pagkaligtas. Hindi dahil mapanganib ngayon, kundi dahil noong araw ikaw ay hindi nakapagprotekta sa sarili. At hanggang ngayon dala mo pa rin ang takot na ito. Utang mo sa sarili mo ang katotohanan. Utang mo sa sarili mo ang sigaw na ito. Ito ay hindi kahinaan. Ito ay hindi isteriko. Ito ay paghahanap ng hustisya. May karapatan kang magalit. May karapatan kang masaktan. May karapatan kang maramdaman din lahat. Kahit hindi ito maginhawa. Kahit mahirap ito para sa iba na makita. Kahit natatakot ka sa lakas na ito. Ito ang iyong kalayaan. Ikaw ay palaging naging sobrang sensitibo, hindi ba? Ganito ka sinabihan. Masagana kang nakaramdam. Sobra kang nakaramdam. Napakalalim. Ngunit ang makaramdam, hindi kamalian. Ang makaramdam, ito ay pagiging buhay. Ikaw lamang ay namuhay sa mundong nagpaparusa sa iyo dahil dito. At ngayon, binabalik mo ang biyayang inagaw sa iyo. Ikaw ay muling nakakaramdam. Ang sakit, hindi mo kaaway. Ang sakit, isang lampara. Ipinapakita nito kung saan mo pinagtaksilan ang sarili. Kung saan pinili mong manahimik imbes na magsabi ng katotohanan. Kung saan naging iba ka para sa isang pag-ibig na hindi mo deserve. At sa ngayon, habang nagsisimula kang sumigaw, ito ay lumilitaw.
Dahil ikaw ay bumabalik kung saan ito naputol. At muling ikinakabit. Inaalala mo kung paano ito nangyari. Maliit na mga panghamak. Hinagpis na walang mapagsaluhan. Mga salitang naipit sa lalamunan. Inaalala mo kung paano mong nais sabihin, masakit sa akin. Ngunit sinabi sa iyo, huwag labis-labisan. Gusto mong sabihin, natatakot ako. Ngunit narinig mo, itigil ang pagrereklamo. Gusto mong sabihin, hindi ko na kaya. Ngunit sinabi sa iyo, lahat ganyan ang buhay. At ikaw ay nanahimik. Ngunit ngayon ay naririnig mo na ang sarili. Naririnig mo ang panloob na boses na sinubukan nilang patahimikin. Ito ay kasamahan mo sa lahat ng panahon. Hindi ito namatay. Naghintay ito. At ngayong araw, hindi ito humihingi, umaangkin ito. Pabayaan mo itong lumabas. Ibigay mo sa sariling karapatan ang pagiging hindi komportable, malakas, totoong-totoo. Ikaw ba'y natatakot? Naman. Ang magsalita, noong tinuruan kang manahimik, nakakatakot. Ipakita ang sakit, noong tinuruan kang itago, nakakatakot. Magbago, noong nasanay silang makita kang ganoon, nakakatakot. Ngunit alam mo ba kung ano ang mas nakakatakot? Ang magpatuloy sa pananahimik. At mamatay na buhay. Ikaw ay nasa dulo na. Nararamdaman mo na na sa susunod, pasabog o pagkalipol. At pinipili mo ang pasabog. Hindi upang sirain. Ngunit upang lumaya. Upang basagin ang hawla na kinulong mo ang sarili ng maraming taon. Ngayon, hindi simpleng araw. Ito ay punto ng pagbabalik. Pwede kang muling maging ikaw. Yung ikaw bago ang sakit. Yung marunong sumigaw, makaramdam, magpahayag. Yung hindi takot maging buhay. O pwede ka muling manahimik. Magtago. Ipaliban. Sabihin sa sarili, sa susunod. Ngunit ang sa susunod, hindi dumarating. Mayroon lamang ngayon. At kung binabasa mo ito, ibig sabihin, handa ka na. Sinalubukan mo na. Ang iyong kaluluwa ay sumisigaw na. Ngayon, huwag mo na lang itong pigilin. Huwag mong hingin na maging normal. Huwag mong hingin na maging tahimik. Huwag mong ibenta muli ang iyong sarili. Napagtagumpayan mo na ang napakaraming bagay upang bumalik pa. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Sa kahit sino man. Hindi mo kinakailangang maunawaan upang maging totoo. Ang iyong sakit ay hindi nangangailangan ng pahintulot. Ang iyong boses ay hindi nangangailangan ng permiso. Ang iyong katotohanan ay sagrado na. Ikaw ay nagsasalita lang. Humihinga. Nabubuhay. At sapat na yon. Ngunit alam ko, nag-aalinlangan ka pa rin. Tinatanong mo ang iyong sarili, paano kung nagkakamali ako? Paano kung sobra na ito? Paano kung wala naman makarinig? At sinasagot ko sa iyo, hindi ka pagkakamali.
Ikaw ang eko ng lahat ng nanahimik. Ikaw ang boses ng mga sumuko noon. Ikaw ang buhay na patunay na ang kaluluwa ay maaaring makalaya mula sa kadiliman. At kung ikaw ay nagpapatuloy, ibig sabihin may susunod sa iyo. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka kailanman nag-iisa. Nasa katahimikan ka lang kung saan walang naririnig ang bawat isa. Ngunit ngayon ikaw ay sumisigaw. At may makakarinig. May makakakita ng sarili nila sa iyo. May susunod sa iyo. Ikaw ay isang reaksyong alting. Ikaw ay isang simula. Ikaw ay isang pagsabog. At kung nakarating ka na sa puntong ito, kung may naririnig ka na sa loob mo na hindi mo na kayang pigilin, magkomento, gumigising ito sa loob ko, nakarating ka sa hangganan. Ikaw ay sisigaw o mawawala ka. At ngayon sa loob mo, hindi lang isang boses. Ngayon sa loob mo, ang boses ng lahat ng iyong mga anino. Lahat ng bersyon mo na pinatay mo sa pamamagitan ng katahimikan. Nararamdaman mo ba ang kanilang pag-akyat? Ikaw noon na nais marinig. Ikaw na nais mahalin, hindi dahil sa katahimikan, kundi sa katotohanan. Ikaw na nangangarap magsalita ng walang takot sa ganting pukol. Inilibing mo sila sa loob mo. Isa-isa. Sa bawat pagtataksil. Sa bawat tumahimik ka. Sa bawat huwag mong gawin ang sarili mong biktima. Ngunit hindi ka isang biktima. Ikaw ay isang bihag. At ngayon binabasag mo ang kulungan. Hindi sa pintuan, kundi sa puso. Hindi ka humihingi ng permiso. Hindi mo hinahanap ang pahintulot. Nandyan ka lang, buong buo sa apoy, buong buo sa takot, buong buo sa katotohanan, at nagsisimulang magsalita. Walang mga paliwanag. Walang mga maskara. Walang mga inaasahan na mauunawaan ka. Nagsasalita ka dahil hindi ka na makapagtimpi sa pananahimik. Nagsasalita ka dahil hindi na matiis ang katahimikan. Hindi mo namalayan, huminto ka ng huminga. Hindi mo namalayan, nakalimutan mo na ang sarili mo. Sanay ka nang maging lahat maliban sa maging ikaw. Ngunit ngayon bumabalik ka sa iyong pangalan. Sa iyong lakas. Sa iyong sariling tinig. At ito ay hindi lamang tunog. Ito ay muling pagsilang. Ipinapanumbalik mo kung ano ang winasak sa'yo. Hindi mo na sinusubukan maging tama. Pinipili mong maging totoo. Na may lalamunang puno ng luha. Na may mga kamay na nanginginig sa tensyon. Na may tinig na hindi mula sa bibig, kundi mula sa puso, sa tiyan, mula sa pinakalumang bahagi ng kaluluwa. Nagsasalita ka na parang nakasalalay dito ang iyong buhay. Dahil ganoon nga. Hindi ka na nagtatago. Lumabas ka na mula sa loob na bilangguan. Na may mga matang nakakita ng lahat.
Na may pusong nakaraos sa imposible. Na may kaluluwang matagal nang naghihintay sa iyo, hindi perpekto, hindi kalmado, hindi maginhawa. Kundi tunay. Napapansin mo ba kung paano tumutugon ang mundo? Ang ilan natatakot. Ang ilan lumilingon. Ang ilan sinusubukang patigilin kang muli. Dahil ikaw ay naging salamin. Ang iyong pagbabalik, isang banta sa mga pumili ng katahimikan bilang estratehiya sa kaligtasan. Ngunit hindi ka na nanlilimos na tanggapin. Ikaw ay naririto. Ikaw ay buhay. Ikaw ay kumikislap. At ang liwanag na ito ay nakasisilaw sa mga nabubuhay sa ilalim ng kanilang sariling kasinungalingan. Lumilipas ka sa bagyo. Mula sa sakit. Mula sa alaala. Mula sa mga labi ng nakaraan. At nauunawaan mo, ito ay hindi pagkawasak. Ito ay paglilinis. Sa bawat pagkakataon na sinasabi mong masakit sa akin, sinusunog mo ang bawat tanikala. Sa bawat pagkakataon na sinasabi mong hindi na ako mananahimik, lumalago ka. Ipinapanumbalik mo ang iyong teritoryo. Hakbang bawat hakbang. Tunog bawat tunog. Salita bawat salita. Hindi mo kinakailangang maging malakas palagi. Hindi mo kinakailangang maging kalmado kahit na may bagyo sa loob. May karapatan kang nasa proseso. May mga sugat. Maging hindi perpekto. Sumigaw. Umiyak. Mapatid. Hindi ito kahinaan. Ito ay paglilinis. Binubura mo ang pagiging kung sino ang pinilit nila sa iyo. Sinisira mo ang katauhang ipinasok sa iyo. At sa wakas, nagiging ikaw. Hindi ka maintindihan ng lahat. Mawawala ka sa iba. Makakaramdam ka ng kalungkutan, hindi isang beses lamang. Ngunit ito'y isang tapat na kalungkutan. Hindi yung kung saan ka napapalibutan ng mga tao, ngunit walang laman sa loob. Kundi yung kung saan ikaw ay nag-iisa at tumitigil ng magsinungaling sa iyong sarili. Ito ay kalungkutang nagdudulot ng tunay na pagkakaisa sa iyong sarili. At nangangahulugan din ito ng pagkakaisa sa mga taong naririnig ang parehong kalat frequency. Hindi ka na katulad ng dati. At hindi ka na makakabalik pa. Nararamdaman mo ba ito? Tumawid ka na sa hangganan kung saan wala nang daan pabalik. At hindi dahil mahina ka. Kundi dahil sa wakas, nakawala ka na. Mula sa kasinungalingan. Mula sa takot. Mula sa mga inaasahan ng iba. Nakarating ka na sa iyong sarili. At nakikita mo, hindi ka kailanman nabali. Naitago ka lang. Ngayon, ikaw ay maliwanag na. Lahat ng kinatakutan mong ipakita ay iyong kayamanan. Lahat ng luha na iyong pinigil ay ang iyong tubig ng buhay. Lahat ng sigaw na iyong itinago ay ang iyong tunay na tinig. Ngayon hindi ka lang basta nabubuhay.
Ikaw ay naglalabas ng tunog. At hayaan nang manginig ang tinig. Hayaan nang hindi magtagpo ang lahat ng salita. Hayaan nang ang takot ay nanatili pa rin sa ilalim ng balat. Lakaran mo ito. Magsalita ka sa kabila nito. Piliin mo ang buhay, hindi ang kaginhawaan. Alalahanin mo lahat. Hindi upang manatili doon, kundi upang hilahin mula sa kadiliman ang iyong lakas. Hinila mo ang iyong sarili mula sa pagkabata kung saan hindi ka naririnig. Mula sa mga relasyon na nang-aapi sa iyo. Mula sa mga sitwasyon kung saan pumayag ka sa kakaunti. At dala-dala mo ang katotohanan lamang. Na hindi ka kailanman naging sobra. Eksaktong ikaw ang dapat na maging. Nasa paligid lang ang mga taong natatakot sa liwanag. Ngayon, ikaw ang liwanag. Magaspang. Matindi. Tapat. At may magsasabi, nagbago ka. At sasabihin mo, sa wakas. Bumalik ka sa iyong katawan. Sa iyong tinig. Sa iyong pinakapuso. At mula ngayon, hindi ka natatahimik. Hindi na kailanman. Nagsasalita ka kahit walang nakikinig. Nagsasalita ka kahit duguan na ang tinig. Nagsasalita ka dahil ang katahimikan ay hindi na iyong tahanan. Sinunog mo na ang mga lumang pader. Nakawala ka na rin sa iyong dating sarili. Nabuhay kang muli mula sa bersyong tanging marunong lamang mabuhay. Ngayon, ikaw ay nabubuhay. Ikaw ay saksi. Ikaw ay hula. Ikaw ay tinig ng panahon kung saan walang nais manatiling tahimik. At hindi ka nag-iisa. Ikaw ang nauuna. Dahil may isang taong nakatingin sa iyo ngayon at sa kauna-unahang pagkakataon, tumigil na sa pagkatakot sa kanyang sigaw. Kung ito ay tumagos sa iyo na parang kuryente, kung kahit isang pangungusap ay tumama sa iniisip mong patay na huwag kang manahimik. Mag-subscribe ka ngayon dahil ang susunod na video ay hindi ka bibigyan ng pagkakataong magtago muli. Iwanan sa mga komento ang mga bagay na hindi mo magawang sabihin ng malakas. Walang filter. Walang maskara. At ibahagi ito sa mga taong dinadala pa rin ang katahimikang iyon na parang proteksyon. Ito ay hindi lamang video. Ito ay sandali ng paggising. At narito ka na.